Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan dyan. O karon guys, uh, nanasab ko laing video. Uh, human na rin og pamugas ito sa pikas nga umahan guys niya. Tungod sa pagsiyari og uwan-uwan diri sa Camotes, uh, amuan na lang sa pugsan ang pikas nga umahan kay sayang pero dili mapugsan na maayo na lang pagbasa og maawat karon. Uh, actually guys, <laughs> actually, English ha. <laughs> So, ito guys, na na ko video sa pagpamugas guys, na ko una nga video. Pero karon guys, ako na lang bibidyohan og usab, maka-upload pa ko gamay ah. Tuon kay na bagong props nga na appeal. Uh, wala niya itong una nga video.
One eternity later.
Kini lagi magkaedad-edad na ta guys nga dili na kaya sa atong lawas kining ay sa panahon karon na mao ni nga nag-upload lang po bagong video guys kay ang akong gibuhat gud ani karon guys. Ah, samtang mamugas mi nga init kayo ang panahon ba. Kay init na man ini pagkapamugasan mo kay gahapon o ganin kagabi pa man igauwan diri. Tapos karon adlaw na mamugas mi init na. O mao ni guys. Ah, mao ni giingon guys nga ah, nag-helmet na walang motor. So karon guys, ah, mao ni guys ang akong props. Namugas ko guys, nagkataod ko og helmet kay para ang akong ulo dili madirekta sa init sa adlaw kay grabe naman sa yung kainit guys. Kani lagi nagkaedad-edad ta, lahi ra man gyud sa una sa bata-bata pa kay kaya ra ang kainit niya. Karon grabe naman sa yung init amo nang akong gibuhat guys kay kining tudling gud guys. Taas kay mo gani nga tudling niya mao nang nag-helmet ko kay mabunggo ako sa hindi ko ang pamugas sa ano yung init kayo sa silaw sa adlaw kay tungod sa taas ang tudling niya. Kini sa tudling guys mo sungko ni sa pikas na sa mga fifteen to twenty minutes ang pagpamugas labi na nga ako hinay pasab ko mupugas niya kaning wa na maanad ba niya at kita sa tunga sa umahan ma bilad mo sa kainit sa adlaw mo na nag-helmet na ko para dili madirekta sa init sa adlaw ang akong ulo guys kay dali ra kayo mosanting akong ulo basta madirekta sa init sa adlaw kay dili na kayo kaya ba. Okay lang ni sa bugton dapit guys kay mo ni sleeveless okay makaya ra makainit niya pero kini lang sa ulo na ko dili kayo dali ra kayo molabad kung maigo sa init. Kaya ang kanisa nga nagdaro nagtudling guys, uyuan sa ako ang partner mao sad niya katudling dito sa pikas nga umahan nga magipugsan una. So mao na guys, ah, dali ra kay pagtudling guys, ah. Tas taas pa ni pugsan una. Kani lang sa pagpamugas may dugay kay kada lakang butang binhi tabon niya dugol ra ang pinagsan guys ba. So mao ni guys, ah, padayon lang sa pag pamugas sa hantod ma human ni guys. Og daghan kayong salamat guys sa pagtudling kay walay mo tudling dili kay may kapamugas diri guys. Daghan kayong salamat.
So karon guys, uh, kini nga part uh, human nami og pamugas ani. Sakto-sakto sa gyud guys sa uh, igo-igo yung nga uh, gas kay layo-layo ba kita ng sungkuanan.
Uh, hello guys, uh, mo ni guys. Nag-helmet nga walay motor diri sa kaumahan. Kay grabe pagkainita guys. Lagot sa ulo. Mulay kumugas guys. Uy, nay bata.
One eternity later.
Oh, mao ni guys, uh, gikan sa pagpugas mo June eighteen gipugas niya karon June twenty-two. So mao ni guys, aring tagas na tagas-tagas na ang iyang turo sa mga mais. So kaluoy po sa ginatapan-tapan po ang nanuro guys niya. Kini mga sagbot sa pila ka adlaw po ani, pasprehan ra man nila dire, nila dire guys niya. Wala naman mag wala na guna-guna kay dako na kini guna-guna. <laughs> So ito ra ni sprayan. Mao po lagi kinahanglan po budget sa pag-spray guys. Kay ma manu manuho man sab. <laughs> So karon guys, ah daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Og nasa last video din ako na dito nagpa-shoutout uh, shoutout po kay Bike Tayo. Maraming salamat po Lord sa pagdalaw sa aking channel at pagtanaw sa video. Og sa tanan nga sa lahat-lahat po na sumusuporta po sa aking Y T channel, gaya ng dati, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys, at sana po mabuti po kayong kalagayan dyan. At sa sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat po sa mga tumulong po sa akin sa Y T. Uh, daghang salamat sa inyong tanan. Og guys, diri lang ko kutob sa akong video niya. Sa bago pa sa akong channel guys, uh, please don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-notify po sa susunod ko pa mga videos. Uh, at sa sumusuporta po sa pag-live na ko last, uh, pag, pag, pagbalik live ko po guys, uh, maraming salamat po kay Sir Alor Master Fishing sa pagsuporta at sa lahat po sumusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all guys. Hanggang sa uulitin po, ingat po kayo dyan.